Totoo nga bang nakakatanggal ng stress ang paninigarilyo? Tara, let's prove it!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Stress reliever daw para sa iba ang paninigarilyo. Yung iba naman ay hindi na daw kayang alisin ang paninigarilyo sa araw-araw na pamumuhay nila. Ngunit, totoo nga bang nakakatanggal ito ng stress sa tao? Tara, let's prove it! Ayon sa Mental Health Organization, kabaligtaran ang paniniwala ng karamihan na nakakatanggal ng stress ang paninigarilyo dahil ang isang stick ng sigarilyo ay nagtataglay ng nicotine na nakakadagdag ng anxiety at tensyon ng tao. Bukod sa anxiety at tensyon, ay marami pang mga sakit na makukuha sa paninigarilyo. Kaya lalo kang mai-stress kapag nakakuha ka ng sakit dahil sa paninigarilyo. Psychological lang daw na natatanggal ang stress sa mga tao at hindi ito clinically proven.